Kaya nga ba ni Eman Bacosa Pacquiao na maging world champion sa boxing gaya ng kanyang ama, ang tinaguriang pambansang kamao at nag-iisang 8th Division World Champion na si Manny Pacquiao? Pero sino nga ba si Eman Bacosa Pacquiao? At posible nga ba talagang sundan niya ang yapak ng isa sa pinakamagaling na boksingero sa kasaysayan ng mundo? Si Eman Bacosa Pacquiao ay mayroon ng 7 panalo, isang draw at nananatiling undefeated o walang talo. Siya ay anak ni Manny Pacquiao mula kay Joanna Rose Bacosa na kanyang nakilala sa Pan Pacific Hotel bilang waitress. Bagaman hindi siya lumaki sa piling ng kanyang ama, naging bukas si Manny sa pagkilala sa kanyang kalaunan at noong 2022, opisyal nang pinabago ang pangalan ni Eman mula Eman Bacosa patungong Eman Bacosa Pacquiao. Halos 20 years din bago tinanggap ni Manny si Eman kasi nung una ay hindi niya inako na anak niya ito. Umabot pa sa puntong nagsampa si Joanna ng kaso pero hindi umusad dahil ayon sa korte, kulang ang ebidensya ni Joanna. Lumaki si Eman na may dugong atleta, ngunit matagal na siyang nananatiling low-key at malayo sa spotlight. Ngayon tila gusto niyang sundan ang boxing legacy ng kanyang ama at dito na nagsisimulang magtanong ang marami. Kaya nga ba ni Eman na abutin ang parehong tagumpay na naabot ni Manny Pacquiao? Hindi madali ang magdala ng apelyidong Pacquiao. Sa bawat laban, sa bawat suntok, dala mo ang pamana ng isang 8th Division World Champion at isang living legend sa buong mundo. Kaya't natural lang na mataas ang inaasahan ng publiko kay Eman. Mayroon pang isang anak si Manny Pacquiao na kasalukuyan ring nasa mundo ng boxing, si Jimuel Pacquiao. Si Jimuel ay nakatakdang gawin ang kanyang professional debut sa ilalim ng MP Promotions na pagmamayari rin ng kanyang ama sa November 29, 2025 sa Temecula, California. Sa kaso ni Eman, ibang laban ang kanyang kakaharapin, ang laban ng pagpapatunay. Kailangang patunayan ng 21 anyos na si Eman na hindi lang siya anak ni Manny Pacquiao, kundi isang manlalaban na may sariling pangalan at karera. At kung titingnan mo, yun ang mas mabigat na hamon dahil sa mata ng publiko, hindi sapat na magaling ka lang. Dapat mas magaling ka pa sa ama mo. Pero posible nga bang maging world champion si Eman Bacosa Pacquiao? Kung titignan natin sa realidad, oo, posible. May tamang edad pa siya para simulan ang professional career. May access sa mga top coaches at facilities at higit sa lahat, may inspirasyon at gabay mula mismo sa isa sa pinakamagaling na boksingero sa lahat ng panahon. Isa pa sa pinakamalaking bentahe ni Eman ay ang kanyang mga koneksyon sa tulong mismo ng ama niyang si Manny Pacquiao. Hindi lang basta kilalang boksingero si Pacquiao, isa siyang international sports figure na may matibay na ugnayan sa mga malalaking boxing organizations at promoters sa ibang bansa. Si Manny Pacquiao ay Vice President ng International Boxing Association o IBA at bilang dating world champion na lumalaban sa Estados Unidos, Mexico at iba't ibang bansa sa Asia, may malawak siyang network ng mga promoters, trainers at matchmakers sa loob at labas ng bansa. Nakatrabaho na niya ang mga higante ng boxing world tulad ni Bob Arum, Freddie Roach at Al Haymon, at kilala siya sa mga boxing federation sa Japan, Middle East at Europe. Kaya kung gugustuhin niya, kayang-kaya niyang buksan ang mga pinto ng international boxing exposure para kay Eman. Sa madaling salita, kung mayroon mang batang boksingero na may pinakamalawak na koneksyon, abay si Eman Bacosa Pacquiao na yon. Ikaw, sa tingin mo, kaya nga ba ni Eman Bacosa Pacquiao na maging world champion gaya ng kanyang ama? O mananatili lang siyang anak ng pambansang kamao? I-comment mo ang opinion mo sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe para sa iba pang showbiz at sports stories dito lang sa The Showbizcaster.